Hello mga bes, Makatang Hardinera is here. Ito nga pala yung na-propagate ko na saluyot. Yan, saluyot. Mga bes, before, nagtatanim ako ng saluyot gamit ang buto. Meron akong vlog dyan, kung mapapansin nyo, paano magparami, paano magtanim ng saluyot gamit ang buto. Pero bes, meron palang napakadaling paraan. Ito, na-propagate ko gamit ang kanyang stem. Yan, stem yan, matured stem. Kinuha ko lang lahat ng mga dahon, tapos tinusok ko sa potting mix na 50-50 o 1:1, 1 part ng coco peat at 1 part ng vermicast. Diyan ko sila tinusok at saka ito yung use na styro. Yan. Diyan ko tinusok. Look, tanin niyo yung mga dahon. Yan, di ba? Buhay na buhay na. So, wag na kayong magparami ng saluyot gamit ang buto. Mas maganda to, mas mabilis, di ba? After ilang weeks lang, pwede mo na uli itong maanuhan, magulayan. Yan. Ito yung mga pinagagawa ko. Yan, di ba? Effective. Yan. Effective. And next is, paano magparami ng okra paggamit ng kanyang stem. Ito yung stem nyo. Ito yung tinatawag nating mga side shoots yan. All you need to do is, kunin mo yung mga dahon. Yan. Tanggalin mo yung mga dahon. Magtira ka lang ng isa. Pati yung mga bunga niya at bulaklak. Tanggalin mo yan. Yan. Ito, itatanim mo yan. Tusok mo lang yan. At ito na, viola, meron ka na. Yan. Marami ako actually kinuha for today. Yan. Kunin mo to. Yan, isa lang. Actually, kahit nga kunin mo yan, mga best, okay lang yan. Okay lang yan. Kasi, tutubo pa rin yan naman yan. Yan. Tulad nito. Yan. Diba? Akala ko nung una, hindi siya effective. Pero as I said, ito na yung experience ko. Yan. Yan. O, diba? And then, na wala ko pa to na vlog before. Ito naman yung sucker ng kamatis. Yan. Na-propagate ko rin to. Kunin natin yung mga bunga. Gamit ito, pwede mo muna itong ibabad sa tubig hanggang sa lumabas ang kanyang buto or i-direct mo na lang.
Mag-propagate tayo mga bes. Yan, dami ko rin nakuha. O, di ba? O, ano pa ba yan? So, ito yung mga halaman o mga gulay na pwedeng i-propagate gamit ang kanyang mga stems. Meron tayo ditong saluyot, saluyot, yan, okra, at pati na rin ang kamatis. Yan. Kaya mga bes, ito na yung gamitin mong paraan kasi mas mabilis. Mas mabilis siya at saka effective naman. Bakit kailangan mo pang dumaan sa pagtatanim ng buto kung meron naman mabilis na proseso? Ganun yung mga bes. Sana nakakuha ka ng bagong kaalaman. Marami pong salamat. Sa susunod na naman. May kaligayahan sa pagtatanim at dito siguradong may pagkain. Marami pong salamat.